Ito ba si Zaito? Starstruck ako, shit! Ang lakas ng dating mo! Baktol na yan, hindi na yan anghit! Teka, agat ba yan? Eh, ba't nakaganyan? Ah. Anong klase kang nilalang? Tao ba to? Hindi, hindi! Hayop ba to? Pwede, pwede. Impacto ba to? Oo, oo! Impacto ba to? Na-addict sa ba to? Oo, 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 oo! Nadali ko. Pero ikaw, Zaito, hindi ka pwede sa Pinoy Henyo. Bawal doon ng mga bobo. May drug test doon, Zaito. At higit sa lahat, walang Pinoy na impacto. Isa kang impacto ayon sa kwento. Di umano, yung ina mo raw, ginangbang at pinilahan daw ng kambing, kalabaw, panike, bubule, kabayo, chonggo, diablo, demonyo, insekto, engkanto, impacto, at kung ano-anong uri ng halimaw. Huwag kayo maingay, tangina nyo ah. Tangina, Anygma, ikaw may kasalanan nito. Laptrip ang gusto mo. Pagsabay-sabay umutot ang mga tao dito. Kasimbaho neto. Zaito, ano yung sinasabi mong nireserba mo na yung libingan namin ni Negatibo? Ano pinagmamalaki mo? Yang mega tit mo? Ganon ka na ba kadesperado? Pati pagsisepulturero, pinasok mo? Tangina mo, ang pangit-pangit mo, ang yabang-yabang mo? Nagpakuha pa ng litrato at video sa harap mismo ng tindahan ng tropeyo sa Recto. Tapos pagyayabang mo, na napanalunan mo, sa rap contest sa barangay nyo, putang ina mo, ikaw na best rapper. Pero ano nakalagay sa tuktok ng trophy ni Zaito? Basketball player. Bakit MVP ka ba? Ha? Sagot! Oo, MVP ka. Mabahong basketballistang panot.